Posibleng abutin pa ng 2 linggo bago masimulan ang paghigop ng langis sa lumubog na motor tanker Terra Nova sa Limay, Bataan. Hinihintay pa ang bakal na pantatakip sa mga valve para masigurong wala ng tagas. Live mula sa Limay, Bataan, nasa frontline ng balitang yan, si Mon Gualvez. Mon, kumusta ang mga mangingisda sa lugar dyan?
Yun ngang masaklap, Jiggy, no, habang patagal ng patagal na hindi naiaalis itong motor tanker Terra Nova, eh mas naantala din daw na maibalik sa normal ang pamumuhay ng mga apektadong mangingisda. Isang linggo nang hindi makapangisda ng maayos si Rafael Dominico mula nang lumubog ang motor tanker Terra Nova sa Limay, Bataan. Sinubukan naman daw niya mangisda sa dagat na sakop ng ibang bayan, pero sumabog naman daw ang makina ng kanyang bangka dahil sa malayong biyahe. Kaya habang nananatili raw sa ilalim ng dagat ng tanker, mas lumalalim din daw ang perwisyo nito sa kanila. Patuloy nga silang nananawagan ng pinansyal na tulong. Habang dumarami raw kasi ang araw na ganitong sitwasyon, hindi pa rin anila nawawala yung banta ng tumagas na langis o posibilidad ng panibagong oil spill.
Sa madaling panahon, sir, magawan po nila ng akto yan. Kasi po kawawa yung mga pamilya namin, lalo-lalo na walang mahuli. Eh ano ho yung panggagastos namin.
Ang problema, matatagalan pa bago maialis ang lumubog na tanker. Base sa pinakahuling report ng Philippine Coast Guard, natakpan naman na ang lahat ng 24 na valves ng motor tanker Terra Nova. Pero bago simulan ng siphoning o paghigop ng nasa 1.4 million liters na langis na kasamang lumubog nito, papalitan daw muna ng metal caps ang mga nakaselyo sa valve ng tanker.
This will ensure that the valves will be closed even if we encountered unfavorable weather conditions, especially, sir, papalapit na po yung mga ber months, no? So ito po yung ina-anticipate natin.
Isang linggong kakailanganin para makagawa ang may-ari ng tanker ng metal caps na sasakto sa valve nito. At isa pang panibagong linggo para naman sa installation. Ibig sabihin, 2 linggo pa ang bibilangin mula ngayon bago posibleng masimulan ng siphoning.
Yung pong ginawa natin is mabilis na pagre-responde doon sa initial oil spill na lumalabas. Kasi kung iintayin pa po natin yung fabrication nitong metal caps, tuloy-tuloy po yung malakas na pagdaloy nung 2 gallons per minute na spill. At least po ngayon, it is already been contained.
Nauunawa naman daw ng provincial government ng Bataan na may mga kailangan munang gawin para sa matagumpay na siphoning. Pero aminado silang nababagalan sa ginagawang salvage operations.
Time as day goes by, the effects of it, not just on the environment, is also increasing.
Plus the effects of it on our constituents or our residents here in Bataan.
Pinipilit naman daw madaliin ng may-ari ng motor tanker Terra Nova ang operasyon, pero isinasaalang-alang din daw nila ang kaligtasan higit lalo ng mga diver.
Mas importante sa atin i-consider yung mga ano yung mga risk factors na yun kaysa dun sa nagmamadali lang tayo. So basta ang end goal natin is mas less yung risk, mas harmless, mas konti yung harm, mas okay.
Sa susunod na linggo, nakatakdang dumating ang ilang kinatawan ng US Coast Guard at National Oceanic Atmospheric Administration sa Bataan para tumulong na rin sa ginagawang operasyon. Jiggy, habang wala pa itong mga metal caps, magpapatuloy pa rin daw yung ginagawang resealing at recapping sa mga valves oras na napupuno ito, no, ng mga tumatagas na langis. Hanggang ngayon kasi umaabot pa rin sa kulang-kulang na 1 litro kada oras, no, na industrial fuel oil ang lumalabas mula rito sa lumubog na motor tanker Terra Nova. Jiggy.
Maraming salamat, Mon Gualvez.
Sinimulan na ng Philippine Coast Guard ang pagkuha ng langis mula sa sumadsad na MV Mirola 1 sa Mariveles, Bataan. Ayon sa PCG, mano-manong sinasalok ang tumapong langis sa loob ng barko. Mayroong dalawang drum na industrial fuel oil ang MV Mirola 1 sa loob nito. Dadalhin ang nakolektang langis sa isang waste disposal facility para raw masigurong hindi ito makapagdudulot ng masamang epekto sa kalusugan ng mga residente. May nakita na ring oil sheen at amoy diesel na sa paligid ng barko. Hindi naman nakikita ng Coast Guard na magdudulot ito ng oil spill.
Dalawang drum lang yung nakita namin na oil. Bakante na yung ibang mga tanks niya. O sa dalawang drum, 200 liters lang yon. At tatry natin na kunin na siya para maiwasan na po yung paglaganap ng oil. Pagkatapos, yung barko naman ay kausap na namin yung may-ari at sinabihan na namin na tanggalin yung barko doon at magkaroon ng salvage operation.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.